Ah, babe, ah, anong ginagawa mo?
Video ko lang yung gagawin natin, babe.
Babe, ayoko. Mamaya, kumalat yan eh.
Relax ka lang. Para sa akin lang to, promise.
Babe, kailangan ba yan?
Babe naman, para pag wala ka, ito na lang yung papanoorin ko. Gusto mo ba may pinapanood ako iba?
Siyempre, ayoko.
Yun naman pala eh. Mahal mo naman ako, di ba? Sige na, babe.
Pero babe, promise mo sa akin, sa'yo lang yan ah.
Promise, babe. Pre, tingnan mo to.
Ay, tol. Ano yan? Ay, puta! Scandal na ng girlfriend mo, ah! Gago ka talaga.
Solid ba? Sobrang sarap niyan, men.
Buti pumayag siya na i-video mo. Baliw ka.
Siyempre! Mahal ako nun eh.
Pre, ganito gawin mo. Send mo sa G C natin. Pakita mo sa mga tropa. Promise, tol, mabibilib sa'yo yun.
Gagi. Ayoko. Baka mamaya kumalat pa to eh.
Tanga? Paano kakalat? Eh, G C nga eh. Group chat nga natin. Di ba? Basta sabihin mo, privacy lang yun.
Sige, sige. Basta sa tropa lang natin to ha. Pag ito talaga kumalat.
Di yan, tol. Maniwala ka sa akin.
Sige, send ko na. Oh, ayan, send ko na.
Tangina, tol.
Kakalat to ah.
Sulit talaga. Ang laki, ang laki.
Sabi ko sa'yo eh. Ang galing yan.
Ang laki niya, ang laki talaga.
Diba?
Tol. Grabe, ang galing mo, pre. Galing.
Kaya mahal na mahal ako niyan eh.
Ikaw na talaga, boy. Galing.
Oo.
Nice.
Mahal? Mahal, may dala ako para sa'yo. Mahal? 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 Nangyari sa'yo, ba't umiiyak ka?
Hayop ka! Napakahayop mo! Wala kang kwenta!
Teka, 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 teka! Teka lang!
Napakagago mo!
Teka.
Nagtiwala ako sa'yo! Sinungaling mo!
Teka lang, ano ba nangyari sa'yo? Sandali!
Ano nangyari sa akin? Anong kagaguhan yung ginawa mo sa akin? Ayan, panoodin mo!
Teka, paano na-post to?
Napakahayop mo! Pinagkatiwalaan kita! Pinagkatiwala ko sa'yo katawan ko, tapos bababuyin mo lang ako? Pumayag akong i-video mo kasi sabi mo sa akin, para sa'yo lang. Ano ginawa mo? Pinagkalat mo? Alam mo ba yung kahihiyan niyan para sa akin?
Mahal, sorry. Hindi ko naman alam na ikakalat nila to eh.
Dahil tatanga-tanga ka! Pinapanood mo sa iba yung video natin? Akala ko ba mahal mo ako? Bakit? Para magmukha kang astig? Sa tingin mo ba nakakadagdag yan sa pagiging lalaki mo? Pinanood mo pa sa mga kaibigan mo? Ang bobo mo! Sobrang bobo mo! Buong buhay ko dadalhin yung kababaw na ginawa mo! Sana di nila ako pumayag eh. Di ba sinabi ko ayoko? Pero dahil mahal kita, nagtiwala ako! Nagtiwala ako na sa'yo lang yung video na yan! Pero bakit? Bakit mo kinalat?
Mahal, sorry, patawarin mo na ako, please.
Bitawan mo ako! Huwag kang lalapit sa akin! Ayoko na makita yung pagmumukha mo! Sana masaya ka sa ginawa mo! Sana patulugin ka ng konsensya mo na pakawala mo kwenta!
Mahal, ipapabura ko na lang sa kanila yung video.
Mapabura? Wala nang magagawa si E J. Nangyari ni! Dahil tanga ka! Umalis ka na, please. Umalis ka na!
Hoy, lumabas ka dyan! Buksan mo itong pinto!
O tol, ano problema mo? Ano nangyayari sa'yo?
Anong nangyari sa akin?
Uy. Teka tol, anong ginawa ko sa'yo?
Tang mo! Kinalat mo yung video! Di ba sinabi ko sa atin lang yun?
Eh, bobo ka pala eh! Ba't ako sinisisi mo? Kung di ka ba naman tanga eh! Gagawa-gawa ka ng video, tapos isisend mo sa G C natin. Eh di kinalit ng tropa yun. Ayan ang karma mo. Pabida kasi masyado eh. Eh di ngayon, sikat ka na.
Napakakupal mo.
Mas kupal ka! Umalis ka na dito! Punta-punta ka dito, tapos mananapa ka sa pamamahay ko? Baka pasabugin ko yung pungo mo! Pasalamat ka. Tropa kita. Umalis ka na dito!
Baby, tara na. Let's go!
Hindi ka na ba?
Kanina pa. Ang tagal mo. Naglalaway ka na, oh. Oh, wait lang. Huwag natin kalimutan yung secret weapon mo.
Oo nga. Oh, sige.
Diba?
Hintayin mo ako, ha?
Dalian mo, ah. Ang tagal pa niyan.
Huwag mo nang inumin. Kaya mo pa naman.
Hindi totoo yan. Inumin mo na para masiyahan kayo. Ikaw din.
Baby, nainom ko na.
Tara na. Okay na?
Game na ako.
Let's go. Let's go.
Robust, subok na.
Ano ba yun?
Effective talaga.
Ay.
Astig to.
Love. Gising ka pa, love. Love, tara. Uy. Love. Nine pesos? Anong gagawin ko dito?
Mag-Tibon X ka muna. Naantok na ako eh.
The best ka talaga, love. I love you.
TBON X, nine pesos lang. Subscribe now.
T BON X.